Ayan. Na. Yun na. Come here. Li. Butan kay siya. Ano eh, mabait siya na kuan, kambing lang, masunurin, hindi siya napaka yung si nang turning talaga dito is marunong talagang mag-alaga. Napaka-sweet ng kambing na to. Alam mo, may pambing ako noon. Tinitreat ko talaga na isang yung yung parang anak ko na. Kaya lang nung naka-depression ako, umalis ako dito. Nangawala sila lahat. Ayan. Saan na yun? So, ayan na lang kasi magli...